Misteryo sa Wilderness Farm, Day fourteen of Winter Year two. Ang current funds ay two hundred six thousand one hundred seventy-five gold at ang total earnings ay five million one hundred sixty-four thousand fifty-four gold. Ngayon, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Bas, ay Sunday pala ngayon. So, ano ba? Ah, birthday ni Harvey. Birthday ni Harvey. So, welcome to ano. It will be clear and sunny all day tomorrow. Tapos sa Fern, Fern Island, ganun din. Ngayon, eto, bigay natin kay Harvey. Kunin natin lahat ng mga nasa machine para meron naman tayong kitain. Lagi na lang tayo nag-a-adventure. Yan, naka-, nakalimutan na natin kumita. Ayan. So, kunin natin lahat to. Ayan. Ito. Ayan, yan, yan, lahat yan. Ngayon, ang balak ko, mag, ano, mag-save ng one hundred na, ano, na stairs, staircase. Ito, diligan natin. Kasi, para, ang tingin ko, nasa one hundred below yung mga, anong pangalan to, iridium bars, di ba? Ba't ka pa magpapagod na isa-isa mong, ah, pupuntahan yung mga floor na wala namang iridium. Tapos yung, yung oras, tumatakbo siya. So, ipunin ko na lang muna yung mga stairs para maging one hundred siya. Tsaka ako pupunta. Yan. So, kunin natin tong mga ano, pwede nating ibenta. Yan. So, ibenta natin yan. Ito bibigay kay Harvey. Ngayon, itong mga isda, itong crayfish, tsaka to, lagay natin dun sa smoker. Ito to, two hundred. Ilagay na rin natin dito. Hindi naman natin yan kailangan. At itong mga to, yung mga broken C D, i-ano natin. Ngayon, itago natin itong rock candy, tsaka tong warp. Kasi madalang yan eh, madalang makakuha. So, tago natin yan, tsaka yan.
Andito pala yung iridium na dadalhin sa kabila. Anyway, yan natin yung pansinin. Kunin pa natin tong mga produce ng ating machine habang pinalitan natin ng tea leaves. Ayan, mga mead. Bababa rin pala tayo sa cellar. Baka meron mas magandang product doon na pwedeng ibenta. Okay, punta tayo sa cellar. Ito, pwede na rin natin ibenta yan. Ito, uh, diligan din natin syempre. Yung mga kape, tsaka yung cranberry. Pwede pa pala tayo magdal- maglagay dun sa another ano. Ayan. So, itong mead, lagay natin dyan. Actually, yung mead, magkano ang isang mead? four, four twenty. Pero pag naging iridium siya, one thousand plus eh. one thousand plus yung halaga. Ayan. So, yan, lagay natin dyan. Ay, hindi na kasya. Ito sa, sa labas na lang. Okay, puntahan natin si, ano, someone drop you off. Oh, siningal, siningil tayo ni Harvey ng, siningil na tayo. Teka, baka makalimutan ko yung kay Harvey. Ito, nakagawa tayo ng rice. one hundred seventeen. Puntahan natin si Harvey. Baka umalis siya dun sa kanyang clinic. Let's go to Harvey. Ayan. Okay, skip natin yan at ayoko magpa-check up. <laughs> Kasi check up yan eh. It's check up niya ako. I'm feeling good. I don't need a check up. Happy birthday, Harvey. Oh, thank you very much. I didn't expect anyone to know it was my birthday today. seven over eight. I hate to say this, but I do make a lot more money <laughs> during flu season. <laughs> I guess if people stop getting sick, I'd be out of business. <laughs> Don't get the wrong idea. I want people to be healthy. Really? <laughs> Okay, sabi mo eh. <laughs> Ano bang binibenta mo? Naawa naman ako dito. Bumili tayo ng isang muscle. <laughs> Tsaka energy tonic. Ayan. Meron ka ng two thousand gold. <laughs> Puntahan natin ngayon si ano, si Traveling cart. Yung may cart dito eh, sa merong pangalan nito. Uy, may forage, may forage. Traveling cart dito sa may woods. Ay, naipit. Kuha tayong tubig. And then, meron siyang orange. Grabe, ang mahal. four thousand lang. four thousand lang yan sa ano. Okay, wood skip. Meron na yata ako lahat niyan. Ay, itong retro, gusto ko yan. Kunin ko yung retro catalog. Parang maganda rin yun. Ngayon, uh, balik na tayo sa bahay. Kasi pupunta pa tayo sa ano eh. Sa, ano nga natin, bisitahin natin, kamusta? Kamusta sila? Oh, merong ano. Merong pwedeng makuha. Pati rito. Kunin natin. Yan. Ngayon, uh, punta tayo dito. Ano meron dito? What's in here? Aha. Uh-huh. Tig-isa pa lang naman. Hindi naman natin ano yan. Pumunta na tayo sa bahay. I-unload natin lahat ng hawak. Ay, meron pa pala dito. Starting tomorrow, a traveling merchant fleet will dock at Pelican Town for the yearly night market o night market bukas. The market starts at five P M and will be in port for the next three days. Please visit the beach after five to join the festivities. There's cof- free coffee. Magjo-join tayo doon kasi uh, may collection ng mga ano eh, collection ng painting. Asa na yung pusa natin? Ayun! Hello, Snowy! Ayan, binigyan na naman tayo ng something. Ito, lagay natin dito. Yan. Meron na tayong mga furniture. Pero sa ibang araw na lang tayo mag-ano. Ito, lagay natin to rito. At yung lalagay, yung furniture nasa na. Furniture. Ayan. Diba? May furniture na tayo. May wallpaper and all. Okay na yan. Hindi ko maalala. Ano ba yung Queen of Sauce? <laughs> Lobster. Hindi yata natin na ano yun. Anyway, lagay natin tong dito. So, ayan, ang dami na nating ano. Ang kulang na lang natin sugar. Sugar. Yan. Tapos, gumawa tayo. Kasi may, may hawak naman tayo isda. Ito, ito hindi to. Ano ba yung pwedeng gawin? Ito, gawa tayo ng isang fish na ganyan. Ito, pwede ng, ah, eighty-two? eighty-two yun. Saan na yung isda? Pwede natin tong doblehin. Yan.
At lahat ng mga lagay natin dito. Ito, bukas na lang ako mag-aayos-ayos ng maayos. And then, what else? Lagay natin muna yan dyan. Ah, uh, marami pa naman akong ano. Ah, uh, lagay, ay, puno na. Dito na lang. Ito dito. Yan, lagay na. <laughs> Pasok natin sa ref. Yung energy tsaka muscle. Okay. And then, dala-dala pa natin yung forage. Forage, forage. Ayan. Ano yung gagawin natin? Kukunin natin ito. forty-three na pala eh. Tapos, forty-three yan. forty-three. Inom tayong kape. Anong ano? Green tea. Iwan muna natin dito sa yung hindi kailangan. Ito, ito. Itong palakol tsaka yung ano, panggapas hindi natin kailangan. Pati tong iridium rod. Itong steel pan, iiwan ko na lang. Siyempre, pati tong fish too. And then, ah, uh, ayos na nga natin. Kailangan natin ng bomb. Tapos yung sword natin, Galaxy Sword, at yung gold pickaxe. Pati rin yung Master Slingshot, itong hoe. Hindi na ako mag-hoe. Itong staircase. After that, kailangan magdala rin tayo ng luck kaya. Luck ba, lucky ba tayo <laughs> ngayon? Hindi ko ma nabasa dun sa ano. Yan, yan yata ang kailangan natin. Wala tayong, hindi kayo, tayo na, ay, pati ito, ay hindi, meron na ako rito. So, let's see. Lucky ba tayo? <laughs> Ano ba yan? Fortune. A little luck. Pwede na yun. Kunin natin to. Padala natin dyan. At ano pa ang ating pwedeng dalhin? Wala na akong maisip. Siguro okay na yan. Ano pa ba? Wala naman eh. Dali natin tong iridium.
Tapos gumawa tayo ng bomb. Ayan, lagay natin dyan. Itong iridium lagay natin dito. Uy, pwede tayong gumawa, oh. nine. Pero parang sayang, bumili na lang kay ano. Let's go. Alam ko na yung gagawin. Ang gagawa pala tayo ng ano, ng, ah, uh, eto, warp totem na pamba, ano, papunta pabalik sa bahay. Iwan natin yung iba. Iwan natin dito para from time to time kailangan natin. Ay, ang dami pa lang. Hindi ko naman nakita. Ano ba yung wala? Ay, yung ano, yung pangalan nito. Ang wala, yung sa beach. Anyway, punta na tayo ngayon dito. Si Pam. Buy a ticket, yes. So, punta tayo dito sa... Ipagpapalit natin tong ating mga dala-dala. Meron ba sa... May mission ba tayo? Ano ba mission natin? Catch a lingkod. Ah, tsaka na lang. Ngayon, ito, kung, kung may one hundred tayo, bababa tayo sa ano. Pero pag hindi, pag wala, hindi. <laughs> Pag wala, hindi. <laughs> Yan. Ngayon, anong meron dito? Wala. Wala tayong ano. So, lagay natin yan dyan. At saka yan. Ito rin, lagay natin. Itong super meal, dapat to doon sa kabila eh. Dali na natin yung mga yan. Tapos, bisitahin natin si Sandy. Ito, dali na rin natin field snack. Iridium ore, lagay na lang natin dyan. Ito, lagay natin doon sa ano ni Sandy. May ano si Sandy doon. Okay, let's go. Meron pa doon, oh. Hello, Sandy. Gusto kong bumili nito. Mga isang daan yan. Gawin na natin dalawang daan. twenty lang naman. Kausapin natin siya. Oh, hi there, honey. Yeah, it's just me alone in this big old shop.
Well, except for that creepy guy in the back, but he never moves a muscle, so I often forget about him. Wala na siya, Sandy. No more. O, ito, flower. <laughs> Diba? Ano pa? Wala na, wala na siya masasabi. Lagay natin yung bulaklak dyan. Umuwi na tayo. Naku, sana umabot tayo doon sa ano, sa pupuntahan natin. For, ano, three forty na. Ngayon, sana makagawa tayo ng, ayan, pwedeng gumawa. Gumawa na rin tayo ng maraming iridium. And then, kunin natin lahat yung ano natin dito. Ito, kunin natin yan. Ba't pa? Ito pa, oh. Asan na yon? one, two, three, four, five. Ayan, pwede na siguro yan. Ayan, kumuha tayo ng isa. So, pupunta na tayo sa pangalan nito. Sa farm, sa kabilang sa ano. Ah, sana umabot tayo. Abot yan. Hindi ko na nga pinansin yung mga ano ro. Yung mga dapat pansinin doon. <laughs> Skip. Punta na tayo dito. It's a sunny day. Asa na ba si Leo? Leo, where are you? What's this? Teka, ayusin natin yung ating gamit. Mauuna yung palakol, piko, pambungka, ay hindi, panggapas, pambungkal, pandilig, iridium, ayan. So, ganyan. Tapos ito, bigay natin siya ng, ay, kukunin ko pala to. Oh, meron na naman powder melon seeds. Chine-check ko lang kung dito ba, dito ba kaya siya? Are you here? Ayun. Hello, Leo. When it rains, strange birds visit. Yes, I know. I try to speak to them, but they fly away. They are what we call the bird gems. I guess they don't want to be friends. Ah, don't be sad. Here is a gift. I accept your gift. Diba? Ano na tayo kay Leo? Friends na ba tayo? Isang heart pa lang. Isang heart pa lang. Ano kaya ang gusto niya? Yung duck feather. Kaya mo, Leo, pag uwi ko, <laughs> magdadala ko ng madaming duck feather. Ngayon, dito na tayo sa ating tago natin to at baka ito, maglagay pala tayo. Magtanim tayo dito ng ano, mga, sana lang wag apakan ni Leo. Kung hindi, mawawala rin.
Yan. Tapos, lagyan natin ng fertilizer. Kulang pala yung nadala ko. Iwan na natin dito tong mga, ano, itong pine cone at saka maple seed kasi magtatanim tayo dyan. Ready natin tong ito. Yan. Tsaka yan. Minom na nga tayo para hindi tayo naabala. Inom tayo niyan, tsaka kain tayo ng crab cakes para dire-diretso yung trabaho. Okay. Wow, meron na ulit ano, mga straw, ano to, hindi strawberry, pineapple. Pwede natin sigurong padala yung isang pineapple para meron maano na, nakapagpadala na tayo. Tapos, yan, i-ano natin yung pineapple. one, two, three, four, five. Meron pala tayong five dapat. Nasaan yun? five. five, ayan. Yan. So, lagay natin dito sa loob. Dito, dito. Yung mga, mga isda. Yan. Okay. Tsaka to. Ito, lagay na rin natin. Tsaka to. Hindi, hindi pa naman natin ang kailangan. And then, meron pa dito eh. Uh, lagay muna natin yan dyan. Tsaka to. Yan. Yan, nakagawa na tayo. So, gawa tayo ng ano. Gawa tayo ng hindi pa natin nagagawa. Ito, tatlo. One, two, three. So, nakagawa tayo. Hmm. Lalagyan natin dito. One, two, three. Tapos, lagyan natin ng sprinkler. Tapos natin lagyan ng sprinkler, bungkalin natin yung lupa. Yan. Hindi pa rin pala tumutubo yung ating bulaklak. Ang ating bulaklak hindi pa tumutubo. Yan, o, ganyan. Bala ko punuan to na maraming pineapple eh. Para, para marami tayong pineapple. <laughs> Mga isang daang pineapple. Yan.
Kagandahan kasi mas ano siya, mas akma siya sa klima dito. Ayan. So, nilagyan natin ng pineapple dyan. May tatlo pa rito. Okay. So, tamang-tama bumili tayo ng beets. Bum- lagyan din natin to ng beets. Ayan. Actually, matitirang beets, dadalhin ko na dun sa green, ano, sa greenhouse. Marami nga pala ritong ano, tanim. Marami tayong tinanim dito, dalhin natin sa ano, yun na harvest. Marami tayong na harvest eh. Tingin natin. Ayan oh. Dal- dadalhin ko na to lahat sa bahay. Pati to. Ah, baka yung kape maiwan na lang. Ayan. So, pwede na tayo umuwi. Dali na rin natin yung ano. Wala, wala naman na tayong ano kasi wala namang nada. Wala naman laman pa yung bee house. Let's go home. Ngayon, lahat tong mga dala-dala natin na pwede natin ngay ilagay, di ba? Ayan, oh. Lagay natin yung mga cauliflower dito sa gawin natin kimchi. <laughs> Kimchi, yung mga cauliflower. Ayan. Asan na pa? Asan pa? Ayun. Hindi pa yata tayo nakakagawa ng ano, ng pink cake. Tingnan natin. No. Ito pa. Ano oras na? ten. Yan. Tapos, lagay natin. Yan. Tapos, ito pa. Yan, o, oh, diba? No, hindi natin yung kakainin. Ay, teka. Gawa muna kang pink cake kasi sayang. Nakagawa na ba ako nun? O, yan, no, hindi pa tayo. Ah, nakagawa na. Ano na, hindi pa nagawa. Para mabilis, punta tayo sa collection, tas cooking. So, wala, hindi pa tayo nakagawa ng carp at saka spicy eel. Tsaka nito, seafood, seafoam pudding, fruit salad.
Walang apricot. Nasa labas. Mag, mag-iwan tayo. Ay, wag dyan. Meron namang apricot ah. Apricot to, di ba? Anong problema? Anong kulang? Oh, ayan, nakagawa na kami. Tapos, ano pa? Nakagawa na. Tingnan na natin ulit dito sa ano. Cooking, nakagawa na ng fruit salad. Garlic. Ah, wala tayong garlic. Tsaka, ano pa? Poppy seed. Ito rin, stir fry. Hindi pa makakagawa ng stir fry. Hindi pa rin. Stir fry, nasa na yun? Marami. Ay, ito hindi pa tayo nakagawa. O, dagdag natin dito. Tsaka to. Ayan, siguro okay na yan. Mag-iwan tayo ng isa. Ay, wag tayo. Wag yan, ito. Iwan tayo ng isa. Tapos, lagay natin dito. Para bukas meron na maisisend. Pwede na kaagad maisend yan bukas. And then, ito naman. Lagay natin. Ito, lagay natin dito. Mga, yan. Yan. Naubos na. Pa. Dapat talaga makagawa ng hoops. Kasi yung hoops laging merong ano. Ibalik natin dito to. Dito to eh. Yan. Ang dami pa pala rito oh. Ito, pwede natin ilagay dun sa ano. Tsaka to. Yan. Diba? Tsaka dito. And then, ito pa. Ayan, lahat ba nalagyan? Naku, bumagal na naman siya. Gusto ko nang lagyan lahat para hindi sayang yung araw. Ito, lagyan natin itong mga kimchi. Tsaka to. Tsaka ito rin. Ay, marami. Ayan. Okay, let's go. Lagay natin tong pang kimchi dito. <laughs> Yung pang kimchi napunta sa ano. Ayan. No. Ayan.
eleven. Wala, ang dami pa. Ano pang pwede natin ilagay dun? Ito. Tsaka to, oh. Ano ba yan? Nine. Ito pa. Sus, ang dami pa ron, no? Dapat siya malagyan. Malagyan ng mga kung ano man dapat pwede ilagay dun. Ito mga patatas. Kasi paubos na yung patatas natin. Ito dapat tong dalawa dito. Ano pa ba? Ito na lang. Tsaka, ito pa, oh. Yan, kasya na yan. Oo, sana mata malagyan natin lahat bago tayo maghandusay. <laughs> Bago tayo mahandusay. Ayan, tatlo. Tapos ito. Oops. Meron pang isa rito. Ang dilim kasi. Dapat malagyan niya ng ano, ilaw. Ito pa. Ano pa? Wala na. Matutulog na tayo. Let's sleep. Go to sleep for the night? Yes. Yan, four days. Day fourteen of winter, year two, kumita tayo ng sixty-five thousand six hundred ninety gold.